So, ayun na nga guys, dahil 1 month na lang, magra-Ramadan na. At dating gawi, kailangan nating hugasan ang mga baso para pag time ng Ramadan, hindi ka na ano, masyadong maano sa trabaho kasi lahat malinis. So, hanggang sa dumating yung Ramadan is siguro malilinis ko na lahat yan. Lahat yan, yung laman is puro baso, pinggan yan. Pero for today's video is ito munang isang hilera. Hanggang dyan. Kasi ano, hindi ako magluluto ngayon kaya operation linis muna. Hugas ng mga gamit na pang-Ramadan para hindi tayo masyadong maano sa Ramadan. Dahil pag Ramadan talaga as in, sobrang dami ng trabaho. Kaya habang malayo pa, ready ready na. So, ayan. Tapos ko nang hugasan. Ano pa lang yan, ha? Water glass at saka, ano, wine glass. Ayan. Ayan. Tapos pupunasan ko pa yan. Isa-isa.
Pinakamatagal hugasan at punasan ang mga para sa tea at saka sa gawa Arabic. Ayan, ang init!
Okay. One down.